Ng kamalian ng mga umuupo sa gobyerno. Tayo'y naririto, muling pinagbuklod ng mga pagkakasala ni Sara Duterte. Pinaghiwa-hiwalay ng mga Duterte, pinagwatak-watak ang mamamayang Pilipino. Subalit ngayon, Duterte na na magbubuo nito sapagkat walang isisigaw ang mga Duterte, ang mga mamamayang Pilipino na pinaghiwa-hiwalay, kundi ang patalsikin ang mga Duterte, lalo na si Sara Duterte. Walang puwang! Walang puwang ang mga Duterte sa gobyerno. Masamang impluwensya ang mga Duterte.
Impeach Sara! Impeach Sara!
Impeach Sara!
Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara!
Wala na po! Wala na pong magiging magandang uh, sitwasyon ng Pilipinas kung pananatilihin ng mga Duterte sa upuan. Darating ang panahon kung ang mga Duterte ay mamamalagi, pati mga kabataan natin matututong magbanta, matututong pumatay, matututong magmura, magnakaw, at magdulot ng kahihiyan. Inumpisahan na ng mga D D S, ng mga walang hiya, na naimpluwensyahan ng mga Duterte. Pero sa pagkakataong ito, kung may mga D D S na lalapit, yayakapin ko! Sapagkat ang mga D D S na lalapit sa atin, kailangan nating yakapin at dagdagan ang kanilang kaalaman upang malaman nila ang katotohanan ng mga Duterte ay dapat nang mawala sa katungkulan. Salamat mga kapatid! Mahal ko po kayo!
Maraming salamat.
Yan. So maraming maraming salamat, no? Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Yan. So mga kaibigan, bago po natin ituloy yung pagsasalita po ng ating mga vlogger, meron po muna tayong guest na ating iimbitahan dito sa stage at ipapakilala po siya ni Culex para tatanungin po natin siya tungkol po dito sa kanilang na-file na impeachment. No, so Culex, ikaw na.
Oo, ibahin natin ang format. Nandyan yung ating mga kaibigang media. Meron tayo kasama dito. Tatanungin natin, ano na ba ang lagay ng impeachment complaint sa Kongreso? At ang makakasagot niyan, no less than yung mga nag-file ng impeachment. So pinapakilala natin, dumalo sa ating pagtitipon, si A C T Teachers Party List Representative France Castro.
Then magkakaroon po tayo ng question and answer sa mga media. Pati mga vlogger, you can ask question.
Okay. Ang daming mga camera. So magandang hapon sa ating lahat. Ah, uh, salamat po no sa pag-iimbita sa Makabayan dito sa pagtitipon na pinangungunahan ng Bunyog Party List. At syempre nakita rin natin dito yung Magdalo, no? At iba pang mga organisasyon, etong mga vloggers natin na naririto na talagang sumusuporta sa impeachment ni Sara Duterte. Resolve ba tayo na i-impeach si Sara Duterte?
Yes.
Okay. Alam niyo po, more than a month na nang mag-endorse tayo ng impeachment ni, uh, ni Sara Duterte sa House of Representatives. At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumikilos. Tama ba? Hindi pa rin ito na-endorse doon sa Speaker's Office kasi ganito po yung magiging ano no, no, magiging proseso. Pag na-verify na yung endorsement, uh, yung, yung impeachment, yung tatlo na. May tatlo na kasi no na impeachment complaint. Uh, ang pinakahuli ay nung December nineteen. Uh, yung una, December two, December four. Ito ay kapag ito po ay na-validate na, na-vet na, na-verify na yung impeachment, yung mga impeachment complaint, dapat ito ay dalhin na kay Speaker, no, ng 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 uh, Secretary General. As Speaker naman, dahil tatlo yung impeachment, i-endorse ito doon sa Committee on Justice. At Committee on Justice, sila na yung magko-consolidate ng impeachment complaint. Pero ang problema natin, ano po yung problema natin? Well, kung panahon po, hindi ko po masasabi na kulang sa panahon. Imagine naman nyo, December pa natin yon, uh, ibinigay. Ang Makabayan nag-endorse ng impeachment complaint na isa lang. Yung ano, no, yung isa lang, yung ground or yung uh, impeachment, uh, articles of impeachment. Yung betrayal of public trust. Kasi encompassing na yon lahat. Okay, noong mga iba't ibang mga reason for impeachment. So, nagkakaroon ng problema at nagkakaroon ng bara. At pasensya na po doon sa mga uh, Mga uh, supporter or vlogger, sorry na po ah. Sasabihin ko na lang po honestly, yung nararamdaman natin. Ang nagkakaroon po ng uh, problema dahil po doon sa, siyempre tinitimbang-timbang pa ng Kongreso yung, at yung bilang sa Senate kung makakakuha tayo ng enough na number, two-thirds yun, sixteen, para ma- ma-convict si Sara Duterte doon sa mga allegations sa impeachment. Baka nagtitimbang-timbang pa. Ganon din ang ginagawa sa House of Representatives. Kaya lang ang problema natin, hindi, hindi naman timing eh. Ang nagpapa, tingin ko ang isa sa mga factor na nagpapahina, no, sa atin ay yung mga statement ni Presidente. Sorry po ah, kasi sinasabi ni Presidente ay hindi daw, ano no, hindi daw napapanahon ang impeachment. Payag ba tayo dito? Ang pagpapanagot ay walang panahon. Eh sila nga, sila nga, gumagawa sila ng kasamaan o gumagawa sila ng anomalya sa ating, uh, sa ating ano no, sa ating pondo. May panahon ba yan? Every day nagkakaroon ng mga anomalya sa ating gobyerno. So walang panahon yan. Kaya ang pagpapanagot po natin kay Sara Duterte ay wala po sa sinasabing panahon. Kung gugustuhin, talagang mangyayari po itong ano no, itong impeachment na ito. At sana na lang po, ma, ano no, uh, sana po ay ang hamon ko po sa ating mga mamamayan. Pumunta po tayo sa lahat ng ating mga binotong mga kongresista. Alam niyo po ba kung sino mga binoto niyong kongresista ngayon na nakaupo? Kailangan po natin ng ano, ng lakas ng mamamayan, ng convincing power ng mamamayan. Anyway, ang boto po nitong mga kongresista na to ay nanggaling sa inyo, tama ba? Nanggaling at dapat pakinggan. Dapat pakinggan po ng, ng mga kongresista ang gusto ng ating mga mamamayan. Natakot ba tayo sa rally ng isang religious sect? Natakot ba tayo doon sa sinasabi nilang kuno-kuno na two million o one point five million? Natakot ba tayo doon? Hindi tayo natatakot doon. Dahil minority lang yon, mas marami ang gusto ng impeachment, tama ba? Okay. So ito pong mga pagkilos natin, uh, ilan lang ito sa mga sunod-sunod. Alam ko, nung, noong January sixteen, nakita natin, di ba, nagkaroon ng misa. Yung mga tatlong, ano, no, tatlong uh, mga uh, Ah, yung mga nag, um, nag-complain o nag-initiate, no? Kaya po, tayo po, magtutuloy-tuloy tayo. Hindi pa po tapos ang nineteenth Congress hanggang June, ano pa yan, June thirty. So, halimbawa, June twenty-nine, natapos sa Kongreso, pwede yang maipasa doon sa Senate dahil ang Senate naman po, continuing, ano yan, continuing, ah, institution yan. Pinalitan lang natin yung labing dalawa doon, pero diretso pa rin siya. Kaya po, huwag tayong papaking, um, mapapanghinaan ng loob, huwag tayong nasisindak doon sa sinasabing one point five million, dahil kapag hindi po napanagot si Sara Duterte, ay may involved din ang mga korap sa gobyerno, tama ba? Magpapatuloy ang korupsyon. Habang nagpapatuloy ang korupsyon at hindi na-impeach si Sara at hindi natin napapanagot ang mga korap sa gobyerno, magpapatuloy ang kahirapan. Tama ba? sixty-one percent ang nagsasabi na nakararanas ng voluntary hunger, di ba? Nagugutom ang mamamayan. Ang taas ng presyo ng mga bilihin. Na, yes, talagang na-, nararamdaman ng mga mamamayan ang kahirapan dahil sa korupsyon, tama ba? Okay, at walang pagpapanagot doon sa mga tao na dapat na singilin. Kaya ang ating hamon kay Presidente Marcos ay dapat siyang, ah, dapat niyang singilin. Kundi siya ay sisingilin natin, no? Dapat niyang singilin ang mga Duterte, si Sara Duterte, panagutin doon sa ginawa niya sa ating pondo. At syempre, ang gusto natin ay ano no, panagutin niya, ikulong si Duterte. Tama ba? Okay, so sama-sama po tayo hanggang sa tagumpay, hanggang sa makuha po natin na matanggal at ma-impeach si Sara Duterte. Sama-sama ba tayo? Okay, so yun lang po. At muli, magandang hapon sa ating lahat. Mabuhay po tayo.
Ayan, so maraming maraming salamat po kay Congresswoman Castro ng A C T Party List. I, at this point of time, I'd like to acknowledge the presence of Gabriela Party List Congresswoman or Representative Arlene Brosas. Okay, ang sunod po na magsasalita si Attorney Enzo, pero mayroon lang po akong sasabihin. Meron pong nakalaan na question and answer portion para po sa mga vlogger, including the media na present ngayon. Pwede po kayong magtanong kay Congressman Castro kung ano po ang development ng na-file na impeachment.